Bakit merong masamang tao na gumagawa ng masama sa mga hayop? Gumagawa ng masama sa kapwa-tao, gumagawa ng masama sa pusa katulad nito. Ano? Masdan nyo mga kababayan, ang salbaheng tao na magaling manakit ng pusa na wala namang ginagawang masama sa kanila. Ito po si Gary ay hindi kumakain ng kanin, laging cat food ang kinakain niya. Ito nga po. Hindi na nga siya kumakain ng kanin para hindi na, minsan lang siya lumabas ng bahay. Pero anong ginawa? Ayan. Binuhusan ng mainit na tubig. Kung sino man gumawa nito sa aking pusa, kakarmahin din siya.